So ayan mga kalingap, good morning po sa lahat. Welcome po sa aking channel mga kalingap. Nandito na tayo sa coffee shop mga kalingap. Marami pong nangyari mga kalingap dito.
Ano daw, tayo?
Naiwan po kami sa misyon mga kalingap.
Ha?
Andito po kami ngayon, nag-iipon-ipon mga kalingap. Oh.
Malamig naman siya.
Kasi maaga pong umalis sila Kalingap Rab. Hindi na lang po sila nakasama doon sa misyon mga kalingap. Natin, oh, grabe.
Dito
Nakasama natin. Bro, naiwan din kayo bro?
T V, vlog.
Hindi, K-Boys on Mission naman supposed to be, K-Boys on Mission ako.
I I O N I tapos
Oo.
Kaso wala naman utos na naman yata.
B S lang.
Di siyempre kapag walang utos sa K-Boys
Wala.
Uwi.
on Mission, susunod ako sa, ay sasama sa kanila kung postpone yung K-Boys on Mission ko.
Postpone na naman ang Kiboys. Marami pa rin pang-upload.
Saan ka sasama?
Sa akin nakalingap Rab sana, kaso na-late naman na.
Uy, umalis na ba? Paano yan?
Sama sa D Y Billing.
Kaya nga eh. Ako din, umalis ako sa bahay alas, alas eight eh.
Oh.
Kala ko abutan ko pa kasi estimate ko alas six lalabas eh.
Ah. Oo. Ganun naman lagi expectation natin ay.
Oo.
Last yes, ang alam ko last yes.
Oo, alas ten.
Oh, alas diez.
Kaya,
Eh, kaya ngayon po,
Minsan,
ay bro! Si pare, problemado.
minsan na
hmm.
What? Ano ba nangyari?
Ni niipit niya.
Naipit yung...
Yung cellphone niya, naipit.
Ay, yung cellphone. Paano nangyari bro? Paano nangyari naipit bro?
Ang problema din sa kapon, hindi siya makapagsalita.
Hindi mo alam nandun sa gate.
Oo, oh, nasa gate.
Di na kasi Kajel, sabi ni Kajel, oh, di na nga kumikita sa YouTube, baka disgrasya pa ako.
Ano pala, anong pangalan ng cellphone mo bro?
Infinix lang po yan.
Ah. Infinix.
Smart eight.
One month pa, bago, bago pa lang.
Bago pa lang.
Ay, bago pa lang yun. Bagong kuha mo, hulugan.
Bago, hindi, bagong bili.
Ay, bro, ano sabi mo?
Mas masakit po yan kung mulugan. Mas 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 masasaktan si ano si Kuya Dino.
Yellow Mags. Kaya kasi siya
Sigurado.
Yung mga na cellphone yung mga pang ano lang, pang mga
magpapatuloy na. Ah. Accidenting na naipit sa gate.
oh, hindi naman sinasadya.
Hindi naman sinasadya.
Oh, ako kasi oh, nakalimutan ko pong kuhain eh.
Nakalimutan mo doon?
Pagkatapos ko magkaros ng van, pagpasok ko at ma-almusal, hindi ko na naalala.
Ay, nakalimutan mo din yung cellphone.
Kalimutan ko na yung cellphone.
Nung makita mo, durog na.
Hindi, nung sinabi po sa akin ni, ano, ni Ate Nelia na yung cellphone mo dun, Ronnie.
Kasi sinabi namin kaya, sinabi na,
Tapos sabi ko, ay, kung nga pala yung cellphone ko. Kukuhain ko muna. Basag na, sabi na. <laughs>
<laughs>
nakita,
Nabigla din ako, siyempre.
Nakakapanglambot ano?
Okay, na, anong hina kayo?
Nakapang, nanglambot ka ano? Kasi andun yung pag-asa mo.
Wala akong gana kumain na eh, kahapon.
Oh, andun yung uh, andun lahat ng mga information mo, connection.
Sabi ni Ate Lilia, sabi ni Ate Lilia, kumain ka na. Ah, kumain Ate Lilia, wala pa akong gana eh. Wala, wala pa sa akin si Ate Lilia, sabi.
Kami dito sa coffee shop. Accidenting nabasag yung cellphone, naipit sa gate. Talaga nangyayari yung mga ganun, nawawala sa isip. Eh kaso lang yung napagpatungan mo ay maling uh, patungan.
Maling dapat dito, kung dito banda sana, hindi maiipit.
oh, medyo, oo, kapag medyo nasa labas,
<laughs> Oo.
Mm, eh dito ko banda kasi doon, oh, sa dulo ko na.
Sa pinaka-dulo ano?
oh, sa pinakadulo pa naman yun, oh.
Oo.
Tapos sa may kanto pa ng ano, talagang maiipit talaga yun.
Oh, ipit. Ano na yun? Ay, grabe mga kalingap.
Nangyari, bro?
Ang ganda,
Pero hindi lang ganyan yan, bali yan, napaganyan, oh, nagganyan, oh.
Bali, bali yan. Malungkot talaga yan, nakaganyan yan ba?
ang ganda pa naman ng cellphone, no?
Oo, ganyan.
Grabe, na manghihina ka talaga pag ganyan nakita mo ang cellphone mo. Mga kalingap, yun. Sa may mga extra cellphone po dyan, baka naman kayo mabigyan nyo si guard ng cellphone.
<laughs>
Ito po, durog na durog po yung cellphone niya, naipit po sa gate, oh. Bro, nakakaawang tingnan bro.
Kaya nga.
Naawa ko sa cellphone eh. Bagong-bago pati oh.
Hmm, bago po yan. Ma, isang buwan at may, may isang buwan pa lang mahigit.
Hindi, hindi na ito maayos, ano?
Hindi na yan, bro.
Hindi na po, hindi na po yan.
Sira na.
Hindi na yan.
Eh, total naman, sabi ko, nandito na rin lang naman ako sa Kalingap. Hindi ko na kailangan yung mga contact number na ano.
Hmm.
Okay.
Bro, paano yan bro? Wala kang contact sa mga kamag-anak mo ngayon.
Eh, wala po tayong magagawa, sir, kasi ah, nangyari na ito, aksidente.
Aksidente, ano?
Eh.
A- alam mo bro, naiintindihan ko ang sitwasyon mo, naiintindihan ko ang nararamdaman mo kasi yun yung buhay natin, yung cellphone, ano?
Mm, cellphone po.
Yellow Mags. Grabe, oh. Nakakaawa yung...
<laughs>
Paano ngayon? Wala kang gagamitin bro.
Eh, ano muna, tiis-tiis muna. Maghintay na lang kung kailan ako magkakaroon ulit ng pambili. Ano, hindi naman sinasadya eh. Talaga nangyayari talaga yung ganito.
Kaya nga.
Pero okay lang. Okay lang yun. Walang problema naman.
Um, at least, uh, sa cellphone lang nangyayari, no? Hindi sa tao.
Hindi, buti nga sa, sa, ga- sa, bag- sa gamit na nangyari, hindi sa tao.
Sa gamit lang, oh. Minsan kasi may mga bagay na napupunta sa mga gamit, no?
Oo.
Mga aksidente napupunta sa mga gamit.
Naliligtas ang gamit, pero yung tao, nadidisgrasya.
Uh, kaya, paano ngayon yan? Alam na ba ng asawa mo niya na nabasag yung cellphone mo?
Eh, hindi ko po sinasabi. Alam ko magagalit po yun. Hindi niya pa alam hanggang ngayon. Eh, tatlong araw, ay, tatlong araw na po. <laughs> Hindi ko po sinasabi.
Yung sinasabi, ano?
Pada, oo po, hindi ko. Kasi pag nalaman niya, magagalit po yun eh.
Baka asawa pang uh, naghirap ng pambili niyan, ano?
Mga, baka, opo, asawa, asawa ko pa naman po nagbili nito.
Ma... Mga kalingap.
Pero sabi ko, malalaman at malalaman niya to kasi uuwi po ako ng linggo ay.
Kaya nga.
Pero ako nang bahala po magpaliwanag. <laughs>
Ayan mo lang bro, at uh, total nandito ko naman sa Kalingap. Malay mo may mga makapanood ng vlog ko, di ba? At uh, may mga maawa at palitan yung cellphone mo, di ba?
Oo. Sana po, sana naman po. Opo.
Kasi napaka-importante ng cellphone talaga sa buhay natin.
Kaya,
Ako hindi ako nakakatulog pag walang cellphone eh.
oo, na, ma- ano po talaga, malungkot po.
Mm, malungkot talaga.
Lalo na kung malayo ka sa pamilya mo.
Mm.
Kasi ito na lang yung pag-asa mo sa ano eh, kumbaga ito na yung papasaya sa'yo pag may nasa trabaho ka, pag lalo na pag stay in.
Oo. Tapos, siyempre, habang nag-duty uh, ka, titingin-tingin sa cellphone mo, nood ka ng, uh, yan, nakakapaglibang ka.
Hmm, makakapaglibang-libang ka.
Pero sa nangyari, pero, pero ayan mo bro, at uh, baka may maawa sa atin, ano?
Hmm, sana naman po.
Ayan, uh, yung cellphone mo, uh, baga, malay mo, palitan niya ng mga viewers natin, di ba?
Ah, Opo. Sana po, sana, sana lang, sana na lang po. Talagang ano.
Kailangan ano?
<laughs> Ma- Meron man po wala, wala, wala pong problema. Ayos lang po.
Mm. Mga kalingap, si Kuya po ay ang bago namin kasama kasi siya, siya po yung uh, tagapagbantay dito. So, sa may mga maluluwag at may mga sobrang gamit po dyan. Malay natin, no? Bro, wala naman, hindi naman tayo nanghihingi.
Opo. Mm, hindi naman po.
Sa mga gusto lang, ano?
Sa mga gusto lang po.
Sa mga gusto lang na mabababa ang loob na handang magbigay sa'yo, no, bro?
<laughs>
Kasi kailangan mo yan.
Opo. Hmm.
Gusto ko bang sabihin sa mga viewers ko, bro?
Eh, sa ngayon po eh, talagang wala akong masabi. <laughs> Wala akong maisip na masabi dahil eh, yun na lang. Ah, baka ah, sakit, masakit pa eh, masakit pa.
Na, nasasaktan ka pa, ano sa nangyari, no? Ah, huwag kang mag-alala, bro.
<laughs> Nakaka, nakakapangina.
Huwag kang mag-alala po kasi alam ang mga viewers natin ay mababa ang loob ng mga yan.
Hmm.
Pag nakita nila na uh, ang sitwasyon ganyan, sila ay minsan may mga nagbibigay talaga.
Sana po.
So, hintayin natin, bro, ano?
Opo. Sana lang po.
Hmm. So, paano yan, bro? Sa, at uh, test-test ka na muna, bro, ha?
Opo.
Test-test ka na muna.
Ah, kaya na, kayang-kaya naman po magtiis.
Hmm. Hintayin natin na may uh, ma may magkusang uh, loob sa atin na palay mo, di ba?
Sana po.
Oh, sana.
<laughs> Oo.
Mga kalingap, tingnan nyo naman ang sitwasyon ng cellphone niya, naipit. So, salamat bro. At uh, sana maraming blessing ang dumating sa iyo sa nangyari sa iyo.
Opo. Maraming salamat po.
Alam ko, bago ko makabili ng cellphone, hintayin po yung sahod mo, di ba?
Opo.
So, kulang kulang yun, pang pamilya lang yun.
Oo, pampamilya.
So, mag-iipon ka muna. So, malay natin may magbigay, no? Salamat bro, salamat.
Sige po, salamat po. Salamat din po. Ingat po.
So, yan mga kalingap, ito na po mga kalingap. Minsan, minsan talaga mga, mga kalingap, nangyayari yan. Siguro, uh, may dahilan para mangyari yon, malay po natin, di ba? So, salamat po mga kalingap sa panonood niyo po sa vlog kong ito. Sa kasama ko po dito sa coffee shop. Sa guard po dito mga kalingap. Salamat po sa mga nakapanood at sa mga gustong uh, magbigay. Uh, sa may mga gusto lang po mga kalingap para mag-guard. Salamat po, God bless po sa lahat. Bye-bye po mga kalingap.